Good morning, guys. Another day, another mini vlog. Dito kami ngayon, guys, sa Freedom Park, Tagum City. Ayan. Walking walking migikan pagkakuha sa, oh, follow up check up na ako karon, guys, ba. Kauman na mo follow up check up, guys. Walking walking kami sa akong ate diri sa Freedom Park ng akong ate. Ano, Freedom Park is Tagum City, guys. Morning. Ate. Kami sa Freedom Park, guys. Pagkatapos ko mag follow up check up, sakit. Pero okay lang. Para naman sa health natin. Importante. Health is wealth. Yes. Freedom Park. Walking, walking. Painit. Magpainit ta, guys. Kaya natin magpainit. Nahatsing ba? <laughs> Sorry. Walking, walking kadali, guys, ba? Para ko guys, yan akong gamit sa sandal. Sa Tagum, lakad, pasalubong. Una, guys, katong diri pa ako nag-eskwela sa Tagum sa UM. Dito ako nag-ikot-ikot, guys, magparade sa akong majorette. Pero karon ngayon, nakakalimutan ko na tong lugar. Ba? Tagal na kasi ako wala dito. Isa na ako. Yan, Cultural Center, dating City Hall. Yan, ngayon sir, Cultural Center, Cultural na. City of Tagum Cultural Center. Ano guys, oh. Ganda gud sa Tagum, no? Tagum gud, ang ganda ng Tagum. Improve jud kaayo ang Tagum. Muna kalimot na ako dito kay nalimutan ko na dito. Nakakalimutan ko na yung Tagum kung saan kaya hindi ako nakakapag-drive. Kasi ang laki ng pinagbago, napakaganda talaga, as in. Ganda ng Tagum. Dati dito lang kami paupo-upo. Papa? Papa dati, nung nabubuhay pa si Papa, dito mahilig umupo. Kasi dati ang bahay ng ate ko doon lang mabalapit dito sa Mabini. Ang mga bus. Bus ng Tagum. Oh. Dr. Jose Rizal na, guys, oh.